Hoy, naka-live tayo, narinig ka.
<laughs> Ayan mga ka-best friend, tara samahan nyo kami at may dadalawin tayo dito sa gawing La Union. Ayan, big shoutout po kay Sir Gelier Ero. Ayan, salamat sir sa suporta. Taga Baal Tres daw po siya. I-share niya raw po ang ating video para marami raw po tayo maging followers dito po sa ating area.
Totoo yan.
Ayan, maraming maraming salamat sir sa suporta. Thank you ng marami. At sa mga taga Muñoz, ayan, Talavera, ayan, big shoutout po sa inyo mga ka-best friend. Salamat po sa suporta na binibigay nyo para sa aming mga video. Ayan, thank you po ng marami mga ka-best friend at nandyan po kayo nakasuporta mga ka-best friend. At sa mga naging customer namin na sumusuporta sa aming mga video, ayan, thank you po ng marami mga ka-best friend. Ayan, ingat po tayo sa araw-araw. Ayan, big shoutout po sa inyo. Ayan, sa mga naging customer namin dyan sa gawing Pangasinan. Ayan, big shoutout po sa inyo. At yan nga po mga ka-best friend, bali bumabiyahe na nga po tayo. Nandyan na po tayo sa tulay ng Asingan to Santa Maria. Ayan, nakita niyo naman po mga ka-best friend. Napakaganda po ng view dyan sa gawing Asingan Santa Maria po na yan. Ayan, big shoutout po sa inyo mga ka-best friend. At yan, tuloy pa rin po tayo sa pagbiyahe mga ka-best friend. At pupuntahan po natin yung tumawag sa atin na taga La Union. Ayan, bali nandyan na nga po tayo sa area ng Binalonan. Ayan, big shoutout po sa inyo sa mga taga Binalonan, Pangasinan na nakakapanood ng aming mga video dyan. Ayan, thank you po ng marami mga ka-best friend sa suporta. At yan nga po mga ka-best friend, bali huminto nga po tayo dyan sa area ng palengke. Tatawagan po natin yung pupuntahan natin na nagpapadalaw po ng kanyang pispan.
Bola lang yan.
Ayan, panoorin nyo mga ka-best friend dahil ito po, dati po itong babuyan talaga na ginawa po nila na pag-aalagaan nila ng mga hito na palalakihin po nila at nang mapakinabangan daw po yung area. Ayan, makikita nyo po mamaya mga ka-best friend sa dulo ng video kung paanong setup po yung ginawa nila sa kanilang dating babuyan. Tama nga naman po sila na dating hindi napapakinabangan, eh ngayon po mapapakinabangan na mga ka-best friend. At yan, medyo pinas forward ko na nga po mga ka-best friend para medyo mabilis po tayo sa ating pupuntahan mga ka-best friend. Ayan, medyo malapit na nga po tayo sa area. Medyo nakausap na rin po natin yung pupuntahan natin mga ka-best friend. Kaya tinuro naman po sa atin kung saan yung area na pupuntahan natin. Kaya alam din po natin kung saan tayo hihinto, kung saan po gawi mga ka-best friend. Ayan. Ayan, sa mga gusto pong mag-alaga ng mga fingerlings, kahit anong fingerlings po mga ka-best friend, PM lang po kayo sa akin at i-guide po namin kayo hanggang sa kayo po ay makaani o makaharvest. Ayan, bukas po, nandyan po kami sa Bugallon, Pangasinan. Magdi-deliver po kami dyan ng good quality fingerlings mga ka-best friend.
At yan nga po, malapit na nga po tayong dumating. Ayan na po yung tulay ng boundary ng La Union sa Capo, Pangasinan, mga ka-best friend. Ayan, napakaganda nga po ng view dyan sa area na yan. Ayan, big shoutout po sa mga taga La Union, Pangasinan. At yan nga po yung arko, medyo close up po natin yung arko ng La Union. Ayan mga ka-best friend, nakita nyo naman po kung gaano po kaganda dito po sa La Union. At yan, samahan niyo po kami mga ka-best friend at malapit na nga po tayo sa area na pupuntahan natin. Bali, ang sabi po sa atin ng kausap natin eh, nasa Pepsi lang daw po siya. At yan na nga po, nandito na nga po tayo sa area ng Pepsi. Ayan, medyo abante lang daw po tayo ng konti para makita na po natin siya sa sakali. At yan nga po mga ka-best friend, nakita nga po natin yung kausap natin at yan, pupuntahan na nga po natin yung area ng fish pond ni Madam. Ayan, thank you Madam at maraming maraming salamat po at sa amin po kayo nagkatiwala na kumuha ng mga good quality fingerlings. Ayan, kahit malayo po yung area namin eh, pupuntahan po namin kayo bago po namin kargahan yung pag-aalagaan.
Di totoo yan.
At yan nga po mga ka-best friend, ayan, nababara na nga po nila ng tubig. Ayan, dati pong babuyan niya, nakita niyo naman po, binabaran na rin po nila ng mga ano po ng saging para magkaroon po siya ng lumot o kitikite mga ka-best friend. Ayan, okay naman po yung setup nila mga ka-best friend. Sa nakita nga po natin eh, papalitan na lang po natin yung tubig nila tapos kakargahan na po natin yan. Baka po sa isang araw lang kargahan na po natin yan kasi halos meron na pong kitikite yung ilalim at may lumot na rin po. Bali pinalinis na rin po natin, pinaahon na po natin yung saha po ng saging para hindi po umamoy yung tubig. Tapos papalitan po ng tubig mga ka-best friend, saka po natin kakargahan sa mga baguhan po. At yun lang, and thank you, God bless. Ingat po tayo sa araw-araw. Salamat po ng marami sa mga nakakapanood ng aming video. Thank you.